Yari dapit. Ay, si Noella. Hello guys, dumaan kami sa paaralan ni Noella dito sa Tabogon, sa Sitio. So, namuhi na daw sila. Tapos na yung klase nila, so daanan natin. So, nandito tayo ngayon sa Tabogon. Yan, mga estudyante dito. Lumabas na daw si Noella sa paaralan. So, nasaan kaya si Noella? Ato na ha. Tara. Ah. Tara. Ato dapit bro. Parking. Ah, Noella. Noella!
Yeah.
Yari dapit. Ay, si Noella. Wala pala ka nag-uniforme.
Wala pa may ka-order uniform.
Wala pa ka-order og uniform. Nindot kay tanaw ng uban naka-uniforme na pero daghan pa nga naka-uniform.
Wala na nang i-order sa uniform kay tila man ay na-order dito sa SSG office, di man nago uniform dito tahi na.
Ah.
Tila pa.
Ah, mao ya.
Kami na bahala patahi pod.
Ya, kumusta mang eskwela na to ron?
Wala naman.
<laughs> Okay ra. So unsay mga agi? Tagpilang plate nimo gikan diri?
Kuan ya, ning hangyop una to. Pag wala pa kumuhangyo sa akong classmate ya, tag 100 akong plate wal habal.
100.
Ko sa akong classmate nga, sakya ko kay para maka-save plate. So if kahapon 50 ra, ikabuntag kay mamatag as 4 para makasakay sa bus, 20 ra plate. Kay alas 6 man moagi pod, exact alas 6 jud.
So naa kay classmate nga naay motor sa lingan ninyo?
Tricycle.
Tricycle?
Mm.
Ah.
Kasabay taon ko kay wala taon makasave pod.
Ah. Yan guys, si Noella, mao may paggawas ninyo?
Tao na mga pag bago pag 4.
Nag-text ko nimo ba niya, wa man reply.
Wala ko load.
Wala kay load. <laughs> Dito ra mi ay sa unahan.
Pa-load.
Oh, yan po guys, si Noella, dinaanan namin dito ngayon sa eskwelahan. So pauwi na si Noella. Kanang Noella, kanang dili lang kanamo ihatod sa inyo ha, kay diri pikas miagi, kay napamila ka ha. Na ako ihatag nimo.
Paabot mo sa classmate pod.
Ah, paabot ka sa classmate nimo.
Tricycle.
Okay, kung ihatod ka namo dito sa inyo ha, layo na kaayo.
Ayo.
Mutuyok nami inya, dire lang mi agi sa pikas kay napa mi lakaw po, napa mi hapiton. Na ako ihatag nimo ha. Kuan kanang sa ganun pa rin kay Miss Jal at kay Sir Ernie Amora. Ha? Pasalamat ka no, grabe no. Na nagi tay pangalawan no.
Adyo siya kay daghan kay kanang gasuon sa kuan gyud kami sa eskwelahan kay daghan kay may mga projects, vortex, daghan pud kay tanan gyud as in. Tanan subject na mo.
So ang pamasahe lang daan no.
Masahe lang daan. Ay okay naman masahe kay 70 naman akong kuan kay sakay mi ko sa bus kay para gyud makasave gyud ya ba.
Oh, nare maging bus.
Kanang bus diri sa kuan ay Sambag.
Ah, mao ba? Oh, so na ako ihatag nimo. Naguniti sa 1,000, 2,000. 2,000 galing yan ni Miss Jal.
Ay, Miss Jal.
Miss Jal sa Davao.
Thank you so much, Miss Jal. Laking tulong na ito sa aking pag-aaral po.
Oo, yan kang Ernie Amora 1,000. 2,000. Yeah. <laughs> So mayroon kang 4,000, no? 2,000 galing ni Sir Ernie Amora. Yan, maraming salamat sir ha, Miss Jal.
Miss Jal at Sir Ernie Amora, maraming salamat po sa maraming pagtulong sa akin po.
Oo.
Thank you so much.
So ingat ha niya. Tarong lang gud, eskwela lang gid ha.
Siguro gid niya kay as long as tayo matabang tuwa, maniguro gid ang eskwela kay di sa tanang panahon ay patabang sa tuwa jud.
Oo.
So salamat ko.
Kaluyan.
Tayo matabang sa tuwa.
Oo. Kaluyan ta sa Ginoo nga makagraduate ta, pinaagi po sa atong mga sponsor pohon-pohon. So makakita tag mayo-mayong trabaho, makatabang kita sa pamilya.
Tabang og balik eh. Sa una kita gitabangan niya. Ever makabot atong pangapangandoy na po, kita pa yung matabang sa nanghanan po. Soon.
<laughs> So yan po si Noela, dinaanan lang namin ngayon. Sige Noela ha.
Thank you.
Oo, kanang mo diretso ra mi. Kaya na pa may adtuon pod, ha?
Yeah.
Sir Ernie Amora and Miss Jal.
Sir Ernie Amora at Miss Jal, maraming salamat. Always, maraming salamat po sa inyong pagtulong sa amin, sa akin, at sa iba pang estudyante tutulungan. Maraming salamat po.
Ah, yan po. God bless taron no kay na kay 4 4 4,000, so dako na kay nagatabang no. Pamasahe, mga project no. So sa eskwelahan wala may pera na no.
Wala ya. Pero mga gamit lang yun sila, kanang amutan, ana lang. Wala may bayad kay free naman tuition diri.
Kumusta ang uniform mo na bayaran nan?
400 naman.
400 na. Ah, may na lang no. Ah, sige, bye-bye na.
Yeah.
Bye-bye.
Yeah.
Ah, okay, bye-bye. Ato lang ya, hinay na ya. Kamping, ha?
Amping food.
<laughs> Sige. Bye-bye na. Ah, sige. Ayan. Sige, ato sa niya.
Sige, salamat ya. Sige ya.
Sige.
Yan po. Again, maraming salamat ni Sir Ernie Amora, Miss Jal ng Davao. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy niyong suporta sa ating mga estudyante dito. Kay Gisa, tapos na. Kay Noela, yan, naibigay natin. So, ang susunod natin ang ihatid ang kay Marby. So, maraming salamat talaga sa inyo. At sa lahat nating mga sponsors, sa iba nating tinutulungan, shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sa lahat nating mga followers, subscribers, maraming salamat. God bless us all.